Mensahe ng uniberso para sa iyo ngayon. May isang taong napaka-espesyal sa iyong buhay na sa ngayon ay isang kaibigan lamang, ngunit ang kanilang mga damdamin para sa iyo ay malalim at tapat. Hindi na nila kayang itago ang kanilang nararamdaman, sapagkat sila ay lubos na naakit ng isang pagmamahal na lampas sa karaniwan. Ito ay isang tunay na koneksyon na lumalampas sa mga anyo at superficialidad. Nararamdaman nila na ang inyong mga enerhiya ay perpektong nag-harmonize, na parang ang inyong mga puso ay tumitibok ng sabay, umaayon sa parehong frequency ng pag-ibig, respeto, at pag-unawa. Kayo ay itinadhana upang maging mga ideal na kasama, mga kaluluwang sa kanilang pagkikita ay kayang magbigay ng tunay at pangmatagalang kaligayahan sa isa't isa. Ang iyong presensya ay nagdadala ng isang natatanging kagandahan, isang kislap sa iyong enerhiya, isang kapayapaan sa iyong kabutihan, na hindi mapigilan para sa taong ito. Sila ay lubos na naakit sa iyong panloob na kagandahan, sa iyong kabutihang loob na espiritu, at sa liwanag ng iyong kaluluwa. Ang iyong mga gabay na espiritwal ay nagtutulungan upang ang kaibigang ito ay maihayag bilang iyong kaluluwa, isang taong hindi lamang magdadala ng pag-ibig, kundi pati na rin ng kasaganaan, kagalakan, kasaganaan, at kapayapaan sa iyong buhay. Ang mga anghel ay binibigyang diin na, sa ating paglalakbay, nakakatagpo tayo ng maraming mga kaibigan, bawat isa ay nagbibigay ng natatanging kontribusyon. Ang ilan ay pansamantala, nagdudulot ng panandaliang kagalakan. Ang iba naman ay mas nakakaengganyo, na nakakakuha ng ating pansin sa hindi inaasahang mga paraan. Gayunpaman, may isang espesyal na kaibigan na palaging nasa iyong tabi, sa mga hamon at tagumpay, na nag-aalok ng tunay na suporta at mga kilos na nagpapadama sa iyo ng tunay at malalim na kaligayahan. Ang kaibigang ito ay ang iyong kaluluwa, isang tao na kahit walang salita, ay nagpaparamdam sa iyong puso na parang nasa tahanan. Ang taong ito ay nag-isip ng isang hinaharap sa iyong tabi, puno ng mga sandali ng pagmamahal, pag-ibig, at pagmamalasakit. Inihahanda nila ang kanilang sarili upang lumapit na may mga malumanay na gawa, handang ipahayag ang lahat ng kanilang nararamdaman at ibahagi ang pinakadalisay na nasa kanilang puso. Sila ay sabik na ihayag ang lalim ng kanilang damdamin at ang hangarin na magtayo ng isang buhay na magkasama. Kaya, buksan ang iyong puso at isipan sa posibilidad na umibig sa espesyal na kaibigang ito, ang iyong kaluluwa na inilagay ng uniberso sa iyong landas. Hayaan mong ang taong ito ay mapanalunan ang iyong puso at dalhin ka sa isang paglalakbay na walang hanggang kaligayahan at walang katapusang pag-ibig. Maging handa at bukas loob, sapagkat ang himalang ito ay malapit nang magpakita sa iyong buhay. Ipatibay mo araw-araw na ikaw ay pinagpala na magkaroon ng kaibigang ito bilang iyong kaluluwa, na nagmamahal sa iyo nang may lalim at katapatan, na kumakatawan sa tunay na pag-ibig sa iyong paglalakbay. Magpasalamat sa mga anghel at gabay na espiritwal sa pag-orchestrate ng pagpupulong na ito at sa pagdadala ng biyaya ng pag-ibig sa iyong buhay. Buksan ang iyong sarili sa pag-ibig at hayaan ang banal na mahika na akayin ka sa isang nakalaang pag-ibig. Ito ang mensahe para sa araw na ito. Sana ay nagustuhan mo. Magkita tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli!